Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga inspired, pag-uusapan po natin na mga dahilan kung bakit malakas ang tama ng lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang dahilan kung bakit grabe ang tama ng lalaki sa'yo is dahil meron ka lang limitadong oras. O pumasok pa dyan ang unang dahilan kung bakit ang isang lalaki ay sobrang baliw sa'yo o grabe ang tama sa'yo. Diba? Gustong gusto ka at napakahalaga mo sa kanya. Dahil pinapakita mo sa kanya na hindi siya ganun kahalaga. Gusto mo siya, mahal mo siya, pero hindi ganun, hindi masyado o hindi sobra. Diba? Yan ang maganda. Mas lalo kang mamahalin ng lalaki, mas lalo kang papahalagahan ng lalaki kapag di mo siya masyadong minahal ng sobra. Yung sapat na pagmamahal lang, diba? Okay na yon. Eh, ang problema sa ibang babae, pag nakipagrelasyon, kapag na-in love, naunawaan ko naman kayo, binubuhos nyo lahat. Diba? Sobra kayo kung magmahal, sobra kayo kung magbigay, sobra kayo kung sabihin natin magpahalaga. Pero mali pa rin yun ka-inspired. Lahat ng sobra sa mundong ito tulad ng pag-ibig ay nakakasama, di nakakaburi sa tao. At imbis pa, mahalin ka ng lalaki at talaga namang di ka niya pagsawaan at talaga namang mas lalo kanyang pahalagahan, ay magiging kabaliktaran ng lahat. Kaya magmahal ka ng sapat. Pakita mo sa kanya na may halaga siya pero hindi siya ganun kahalaga. Pakita mo sa kanya na mahal mo siya pero hindi mo siya sobrang mahal. Sa pamamagitan ng di ka magbibigay ng masyadong maraming oras sa kanya. Sa pamamagitan ng ipapakita mo na meron ka ng limitadong oras sapagkat busy ka at may mga pinagkakabalan ka sa buhay mo. Ganyan yan ka-inspired. At kapag nakita ng isang lalaki na ikaw ay isang klase ng babae na high value dahil meron kang limitadong oras at marami kang pinagkakabalan sa buhay mo at hindi puro lalaki, hindi puro love life, ang talaga namang pinagkakabalan mo, mas lalo kanyang talaga namang papahalagahan. At ang bawat minuto, bawat oras na ibibigay mo sa kanya ay papahalagahan niya. Ganon yan. Kaya minsan di kayo pinapahalagahan eh. Kaya minsan parang nawawala yung pagmamahal ng lalaki. Kaya minsan feeling nyo, di na kayo mahal, di na kayo gusto. Kasi masyado lang sanay. Nagkasawa na nga eh. Kaya pinagsasawaan yung iba dahil sobrang-sobrang oras o panahon yung binibigay ng babae. Diba? Nagkakasawaan na. Mayat maya usap, mayat maya nakikita, mayat maya magkasama. Talaga naman gumawa kayo ng paraan para mamiss kayo ng partner nyo sa isang mga sikreto at sa isang mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay laging malakas ang tama sa'yo ka-inspire.
At paano ang dahilan mga ka-inspired kung bakit grabe ang tama ng lalaki sa'yo is mahusay kang pumorma. O mga ka-inspired, yan ang pangalawang dahilan. Kaya mga kalalakihan ay nagkakagusto sa'yo o nagkaka-interest sa'yo, or kung ang boyfriend mo or asawa mo, mas lalo kang talaga namang nagugustuhan, minamahal, dahil magaling ka sa sarili mo, tulad ng sa pagporma mo. Alam nyo, ka-inspired, malaking bagay yan bilang isang tao, bilang isang babae. Diba? Lalaki man o babae, lalo sa inyo. Dahil nakakadagdag yan ng pagiging attractive nyo. Dapat marunong kang pumorma. Magaling ka dapat pumorma. Alam mo dapat yung mga bagay sa'yo upang mas lalo kang maging kaakit-akit, hindi lang sa mata ng partner mo, kundi sa lahat ng tao. Diba? Meron nga tinatawag na beauty privilege. Kapag ka nakaporma ka, mas lalo kang gaganda. Diba? Kaya ka-inspired, lagi niyong ayusin ang forma niyo. Sabihin ng iba, ka-inspired, wala akong pamporma. Wala akong ganito, wala akong ganyan. Buti pa sila. Ka-inspired, diskartehan mo, gawa ng paraan. Hindi naman kailangan lagi kang bumili. Hindi naman kailangan bumili ka lagi sa SM. Hindi naman kailangan gumastos ng malaki. Nasa pagpili mo yan ang babagay sa'yo. Dahil pag ginawa mo yan, malamang sa malamang, mas lalong tumaas ang value mo sa mata ng mga kalalakihan dahil mas lalo kang magiging maganda. Ikaw ba naman bagay sa yung suot mo? Ikaw ba naman maporma ka? Eh, pagmasdan nyo sa paligid nyo, yung mga kapwa nyo babae, di ba? Mga nakaporma, hindi man sila ganun kaputi, hindi man sila ganun ka-sexy, hindi man sila ganun kaganda. Pero dahil magagaling silang pumorma, ano nangyayari? Di ba napapatingin kayo sa kanya? Di ba't nagiging attractive siya? Di ba't maraming nagkakagusto sa kanya? At maraming dumidiskarte sa kanya. Napapatingin, napapalingon. Kung gusto mo maging ganun din, maging kagaya nila, ano man ang itsura mo, talaga naman matuto ka sa kung anong pormang bagay sa'yo. Sa mga sikreto, upang ang isang lalaki o makalakihan ay mapansin ka, at ang lalaking mahal mo mas lalo kang pahalagahan. Papahalagahan ka niya, oo, dahil marunong ka sa sarili mo. So sa mga dahilan kung bakit malakas ang tama nila sa'yo at palagi lang napapansin ka-inspired. At ang pangatlong dahilan mga ka-inspired kung bakit malakas ang tama ng lalaki sa'yo is dahil meron kang kakayahang lumayo at di magparamdam. Yun ang pangatlong dahilan at sikreto ka-inspired kung bakit ang mga kalalakihan ay mas lalong na-attract sa'yo. At ang partner mo hindi ka magawang iwan at laging may value ka para sa kanya. Alam niya kasi na kaya mo siyang iwan. Alam niyang di ka takot, kaya mong di magparamdam. Kaya mong lumayo, kaya mong tiisin siya. Kaya mong hiwalayan at iwan siya. Ganyan dapat, hindi masyado kayong pinapakita niyo sa lalaki, masyado kang baliw sa kanya. Kaya lumalaki ulo niyan eh. Kaya nagmamataas yan sa'yo eh. Malaki ang pride niyan sa'yo. At talaga naman ka-inspired, lagi nagmamayabang sa'yo. At lagi kang inaabuso. Low value ang tingin sa'yo. Halos wala lang respeto. Diba? Kung gusto mo ng isang lalaki, talaga naman tunay kang mahalin. Tumaas ang value mo sa kanya. Respetuhin ka niya. At talaga namang ingatan ka niya.
At pahalagahan lalo ay pakita mo ka-inspired na hindi ka baliw sa kanya. Na kapag ikaw ay ginawa ng kalokohan, niloko ka niya, sinaktan ka niya, kaya mong di magparamdam, kaya mong lumayo, kaya mong tiisin siya. Pakita mong may respeto ka muna sa sarili mo. Pakita mong mahal mo muna ang sarili mo. Pakita mong pinapahalagahan mo muna ang sarili mo at tiyak papahalagahan ka rin niya at ang mga tao sa paligid mo. Huwag niyo nga hayaang inaabuso kayo ng sino man tao. Huwag niyo hinahayaan na palagi kayong sinasaktan ng isang tao. Huwag niyo hinahayaan ka-inspired na kayo ay niloloko. Huwag niyo hinahayaan na kayo ay laging pinagsasamantalahan ng kung sino-sinong tao. Pakita niyo matapang kayo. Kaya niyong lumaban at kaya niyong ipagtanggol ang sarili niyo. Dahil dyan, mas lalo ka niyang papahalagahan. At ang mga tao ay respetuhin ka. Sa mga sikretong napansin ko at nalaman ko ka-inspired, kahit sa pag-ibig. Pag ang isang lalaki, pinakita mo sa kanya na di ka takot, at pinakita mo sa kanya hindi siya ganun kahalaga, pinakita mo sa kanya kaya mong di magparamdam ng matagal, tiisin siya, ang lalaki ay talagang magsisisi at talaga namang makakaragdag ng takot sa puso niya na mawala ka. At mas lalo kanyang papahalagahan. Makikita niya sa puso niya na mahal ka niya. Sa mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay malakas pa rin hanggang ngayon ang tama sa'yo, sapagkat alam niya na talaga namang sapat lang ang pagmamahal mo sa kanya at kaya mo siyang iwan at layuan ka-inspired. At ang pang-apat na dahilan, mga ka-inspired, kung bakit grabe ang tama ng lalaki sa'yo is meron kang respeto sa sarili mo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam ng lalaki na talaga namang nararespeto mo ang sarili mo. Sa paanong paraan, sa paano malalaman? Halimbawa, ikaw ay isang klase ng babae na palaging nag-aayos. Ikaw ay isang klase ng babae na hindi bastusin. Isang klase ng babae na talaga namang nakafocus sa buhay, may goal, may plano. Hindi gumagawa ng masama, walang bisyo, at hindi mo hinahayaan na ikaw ay laging sinasaktan. Yun nga, respetuhin mo ang sarili mo. Dahil pag nakita ng isang lalaki na may respeto ka sa sarili mo, tiyak ka inspired, mas lalong lalakas ang tama niyan sa'yo. Kung bakit bumababa ang pagtingin ng lalaki sa isang babae, dahil nakikita ng lalaki sa babae na yung babae ay walang respeto sa kanyang sarili. Sa kung ano man dahilan, alam nyo na yan kung bakit yung babae ay talaga namang nilalayuan, inaayawan, iniiwan ng lalaki. Minsan yung babae siya pa yung may bisyo. Minsan yung babae siya pa yung may ugali. Minsan yung babae siya pa ang manloloko. Minsan yung babae siya pa ang talaga namang gumagawa ng masama. Minsan yung babae siya pa ang pabaya. Minsan yung babae siya pa ang hindi tapat. Minsan yung babae pa ang naglalaro sa pag-ibig. Minsan yung babae pa ang talaga namang ka-inspired. Laging gumagawa ng kababalaghan. Dahilan kung bakit masasabi natin wala siyang respeto sa sarili niya.
at iniiwan siya ng lalaki. Kaya kung gusto mo na ang isang lalaki ay mahalin ka, magkaroon ka ng masayang relasyon, ay respetuhin mo ang sarili mo. Dahil makikita at mararamdaman nila yan mula sa'yo. At dahil doon, mahihiya silang hindi ka respetuhin at mahalin. Grabe ang tama ng lalaki sa ganyan ka-inspired. Kahit ako gusto ko yung babaeng ganyan. Laging nakaayos, laging maganda, at laging pinapahalaga ng buhay niya. Marunong makisama at tapat sa pag-ibig ka-inspired. At ang panlimang dahilan mga ka-inspired kung bakit grabe ang tama ng lalaki sa iyo is dahil meron kang kaalaman sa kung paano magpaganda ng tama. Yun ang panlima ka-inspired. Ka-inspired, meron bang ganon yung kaalaman sa pagpapaganda ng tama? O mga ka-inspired, o bakit yung ibang babae, OA na, yung itsura, diba? Naglalagay pa lang kung ano-ano sa buhok, sa katawan, at sa itsura, ang kapal ng make-up, diba? Tama pa ba yun? Yung iba naman, halos hindi na naman nagpapaganda, kulang sa pag-aayos. Tama rin ba yun? Hindi, dapat ano lang, sakto lang yung ano mo, pag-aayos mo, pagpapaganda mo, tulad ng make-up mo. Hindi dapat masyadong makapal, at hindi rin dapat kulang. Yung buhok mo dapat bagay sa'yo, hairstyle mo, pati yung suot mo, hindi ka dapat bastusin. At di ka dapat talaga namang mukhang losyang sa suot mo, o mukhang manang. Totoo yan, real talk lang, babae ka, talaga naman, ka-inspired, ayusin mo ang forma mo upang talaga namang ang isang lalaki mabaliw sa'yo. Alamin mo kung paano magpaganda ng tama. Kaya yun nga, alamin mo ang mga bagay na babagay sa'yo, tulad ng kasuotan mo. Sa yun sa mga dahilan kung bakit ang lalaki ay mas lalong proud sa'yo, at mas lalong malakas ang tama sa'yo, at mas lalong nagagandahan sa'yo, at minamahal ka ka-inspired. At ang pang-anim na dahilan mga ka-inspired kung bakit grabe ang tama ng lalaki sa'yo is meron kang abilidad sa buhay. O pumakas niya ng pang-anim, maabilidad ka. At gustong-gusto yun ng mga kalalakihan, lalo-lalo sa panahon ngayon. Dahil iba ang panahon ngayon, iba ang panahon noon. Noon, puro lalaki lang ang talaga namang natatrabaho. Bihira lang yung babaeng tumutulong sa asawa nila. Pero iba na ang panahon ngayon, iba na ang henerasyon ngayon. Dapat magtulungan. Mahirap ang buhay. Tumataas ang mga gastusin, ang mga bilihin, at marami ng responsibilidad. Kaya inspired, tulungan mo ang partner mo. Kahit di pa kayo mag-asawa, magtulungan kayo mag-ipon para sa future. Lalo na kapag may mister ka na, may kasal ka na, may asawa ka na, may mga anak na kayo, magtulungan kayo. Dapat may abilidad ka. Patunayan mo sa lalaki na kapaki-pakinabang ka bilang partner. Diba? Patunayan mo sa partner mo lalaki na may silbi ka. Patunayan mo sa partner mo lalaki na maaasahan ka. May diskarte at abilidad ka sa buhay. Hindi yung basta ka lang naghihintay ng biyaya. Diba? Lagi kang nakatunganga at wala kang halos ginagawa sa sarili mo at sa buhay mo.
Alam niyo mga inspired, sa panahon ngayon, mas lalong attractive sa amin yung babae na talaga namang masisipag at may diskarte sa buhay. Kaya hangang-hanga ko sa ibang babae na nag-iibang bansa pa, yung mga OFW at nakikipagsapalaran sa iba't ibang bansa upang talaga namang hanapin nila ang swerte doon. Handa nilang isakripisyo ang lahat para sa kanilang pamilya, tumulong sa kanilang asawa, abutin ang kanilang mga pangarap at magsumikap para sa talaga namang mga mahal niya sa buhay. Kahanga-hanga kayo. At sa iba pang babae, nasa ibang bansa man o nasa Pilipinas lang, nagsusumikap, masipag, hindi nahihiya, talaga nagbabalat ang buto, tumutulong sa partner niya, sa magulang niya, yung iba, ano pa, nagtatrabaho, nag-aaral, yung iba, dalawa-dalawa pa yung trabaho, may sideline pa, trabaho sa umaga, trabaho pa sa gabi. Mga babae yan ha, kayo yan, kayo inspired, napakasipag nyo. Di lang kayo basta maganda, di lang kayo basta sexy, di lang kayo basta cute, di lang kayo basta mabait, kundi masisipag pa kayo. Isa yun sa mga sikreto kung bakit nagkaka-partner kayo, kung bakit minamahal ka ng partner mo. Talaga namang malakas ang tama niya sa'yo. Dahil high, high value ka na, eh maaasahan ka pa. May abilidad ka sa buhay, ka-inspired. At ang pampitong dahilan mga inspired kung bakit grabe ang tama ng lalaki sa'yo is mahusay ka sa kama. Yan ang pampito at pinakahuli ka-inspired. Ako mga inspired, eh baka yung iba sa inyo napapangiti o natatawa. Eh, totoo yan. Ha? Totoo? Oo, ka-inspired, totoo yan. Talaga naman. Siyempre naman, kaya lumalakas, lalo na nananabik sa yung partner mo eh. Kasi napapaligaya mo siya, magaling ka sa kama. Eh, sabihin ng iba, inspired, paano yan? Bakit? Eh, ako eh, ano? Hindi ako magaling. Hindi nga ako marunong eh. Eh, yung iba nga sa inyo, yung ibang, ako nga, virgin pa eh. Wala pa akong karanasan. Eh, ka-inspired. Darating din tayo sa mga kaalamang yan. Mga tao tayo na nagkakaroon ng mga karanasan, di ba? Huwag kayong mahiya sa sarili nyo. Maging totoo lang kayo, tapat sa partner nyo. Eh, yung iba sa inyo, mga ano na eh, mga master na eh. Yung ibang babae, talaga namang hindi lang sa buhay maabilidad eh, pati sa kama maabilidad. Yung ibang babae, talaga namang, ano na eh, kumbaga sa ano, ano na eh, master na nga, yun nga, mahuhusay na, di ba? Eh, kaya yung asawa ninyo, ay baliw na baliw sa inyo. Talaga namang mas lalo kayong kinasasabikan sa isang mga sikreto kung bakit malakas ang tama ng lalaki sa'yo. Pero dapat di ka lang mahusay sa kama. Dapat kaakit-akit ka din. Aanuin mo ang husay sa kama kung di ka naman kaakit-akit? Paano sa mas lalong gaganahan sa'yo? Kaya naman dapat nga mag-self-improve ka. Magpapasexy ka. Gagandahan mo ang hubog ng katawan mo.
Gagawin mo lahat para magkaroon ka ng pormang bagay sa'yo. Magsuot ka ng mga kaakit-akit kapag kasama mo ang asawa mo. Palagi kang magpapaganda. Palagi kang magpapabango. Ayusin mo palagi ang ugali mo at maging kaakit-akit ka sa kanya. Maging malandi sa mister mo. Talaga naman ka-inspired. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay mas lalong mabaliw sa'yo, lumakas ang tama sa'yo, at mas lalo kanyang mahalin, ka-inspired. So mga inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ay po yung profile picture ko, pakichat lang ako, ako mismo magre-reply sa message nyo. At pag-usapan natin yung mga problema sa relationship and love life. Maraming salamat mga ka-inspired, maging kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!